Alas 8 ng umaga noong Linggo, nakatanggap ng tawag ang Northern Exotic Wildlife Troopers mula sa isang residente ng Irisan. Ito'y matapos makarinig ang mga ito ng tila huni ng pusa. Pero nang tignan ng mga residente kung ano ito, bumungad sa kanila ang isang daga pero kulay puti at itim ito. Ang nasabing hayop agad nirespondihan ng Northern Exotic Wildlife Troopers.
Nung tumawag po, nag-try po muna kung kaya pong kinontak, sinabihan kung kayang ipaalis sa residence po nila. Pero sabi nila is yun nga po, residential and hindi po nila matanggal dun sa area. So, pumunta na lang po dun na dala-dala yung cat carrier and yun po yung ano, nag-respond naman po agad para makita kung nandun pa po ba talaga siya.
Sa kanilang pagsisiyasat, ang daga pala ay isang Northern Luzon Giant Cloud Rat.
Cloud Rat po is an endemic species po dito sa Pilipinas. May dalawa pong klase, yung bushy-tailed and yung isa po yung nakuha natin sa Irisan. Isa po sila sa mga endemic mammals natin dito, mostly found in Luzon or Northern Luzon.
Tinawag itong Cloud Rat dahil naglalagi ang mga ito sa mga bulubunduking kagubatan na karaniwang natatakpan ng mga ulap. Ang nasabing daga ay pinasakamay sa Department of Environment and Natural Resources. Ang mga ganitong klase ng daga raw ay bihira na lang matagpuan sa Cordillera dahil sa unti-unting pagkasira ng mga kagubatan. Kadalasang kinakain ng mga ito ay mga gulay at mga insekto. Kaya ang payo nila sa mga residente kung sakali mang makakita ng ganitong uri ng hayop,
Sa mga wildlife encounters po, lagi po nating iisipin na we are coexisting sa isang lugar. So, kung may chances man na nakakita tayo ng wildlife, hayaan na lang po natin sila. Either naghahanap lang po sila ng pagkain or accidental lang po na pumunta doon sa residence nila. Kaya mas maigi na lang na hayaan natin sila. And please don't attempt na i-keep sila kasi masistrip away sila doon sa natural habitat nila.
Dagdag pa ng grupo, huwag subukang hawakan o saktan ang mga ito dahil maaari pa ring nagtataglay ang mga ito ng rabies. Ipinaaalala naman ng DENR na ipinagbabawal ang paghuli, pag-aalaga at pagpatay sa mga ito dahil kasama ito sa mga endangered species na protektado ng Republic Act 9147 o mas kilala bilang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa!